Guys, ayan, magandang hapon for today, guys. Ayan, hapon na tayo. Ay, hapon na, guys. Ayan, mag-ano tayo, guys, magbabarani tayo for today's video, o, di ba? Outfit check, taray, o. Hello, hello. Ayan, guys, tatanggalan muna natin yung ano, guys. Kailangan natin magbarani, guys, para sa ating baboy. Ayan. Para ano, guys, tawag nito. Para sa pagkain nila, masatisfied sila. Kasi pag feeds lang, guys, ano siya, hindi pa siya satisfied. Mas maganda yung may ganito, guys. Ayan, magbarani tayo for today. Guys, kaway-kaway naman dyan sa mga nagbabarani pa dyan, guys. O, di ba? Uso pa ba sa inyo, guys, yung barani? Sa ngayon, guys, meron ng ano, machine na pang sa ano, guys, meron ng machine na bibili para sa pag ano nito, paggiling, pero wala, hindi pa natin afford. O, magtiyaga muna tayo. Papa?